Ayan, magandang uh, umaga. Jem Hardware is back. Ayan. So ipapakita po namin sa inyo kung paano namin papalitan yung blade namin ng table saw. Ayan. See? Napakasimple lang. So ito yung table saw natin. Okay? So sa mga nagtatanong kung paano na paano kami magpapalit or paano namin um, paano kami magchi-change ng uh, table saw blade, yan na. Okay? So mayroon siyang uh, ano diyan, yung una yung bolt, mayroon siyang bolt na yung pang uh, pangdikit niya. Ayan. Yung bolt.
Kuan na tayo kay nadaot na oh.
Tapos mayroon siyang uh, plate. Ayan, kung makikita ninyo, bolt plate. Tapos mayroon siyang plate doon isa. Okay, yung plate na yan, yung bilog, uh, four inch din siya. So yung iba, sabi nila, dapat daw yung motor ay nasa ibaba. Ito, dapat daw yung motor kasi sagabal daw sa ano. Ayan, sagabal daw dito. Eh, pag ang motor natin ay nasa ibaba, ay talagang uh, hindi pwede. Dahil mababasa siya sa watery, no? Watery ng ating uh, tawag dito, ng ating uh, blade. So, kailangan kasi lagyan ng tubig, no? Kuha ng kahoy dyan, tanggalan mo muna yung kahoy dyan para makita. Ayan. So, ganyan lang po tayo magpapalit ng uh, blade. Hindi pwedeng ang motor na sa ibaba, no, ng uh, circular saw natin. So, ang gamit natin dito na blade ay uh, forty teeth, no? Ibig sabihin, ilagay mo yung blade dyan, dong. Dong, yung blade ilagay mo dyan. Dyan, dyan. Ayan, yung gamit natin na blade ay forty teeth, no? Ibig sabihin, forty ang ngipin niya, fourteen inches or sixteen inches hanggang twenty-two inches ang pwede natin gamitin dito. Ayan, kay Michael uh, Marciano, thank you for watching. So una, yung uh, plate na ilagay. Ayan, tapos sa uh, sunod, yung plate na naman. Ayan. Tapos yung bolt niya. So ganun lang tayo, ganyan lang tayo magpapalit or uh, mag-change ng uh, circular table saw blade. Okay? Tapos kailangan lagyan ng use oil. So itong mga ano nito, itong mga tawag dito, yan. Ito. Ano siya eh uh, tawag dito?
Uh, yung pillow block na yan, no? Yung pillow block ay, ay yung shafting na gamit namin dito ay uh, two inches na shafting. Okay, tingnan natin. two inches na shafting ang gamit natin dito. Kung makikita ninyo, ayan, yung uh, nasa gitna, ayan, two inches na shafting po yan. Makikita ninyo yan. So ganyan lang tayo. Hindi po hindi tayo pwedeng magpapalit ng uh, hindi tayo pwedeng magtawag uh, dito, maglalagay ng motor sa ilalim. Dahil pag naglalagay tayo ng tubig, naglalagay tayo ng tubig, ito water station yan, water papunta doon sa blade. Ayan oh. Tingnan natin mamaya yung uh, pag-prepare nila. Hindi pwedeng uh, ilagay doon, no? Hindi pwedeng uh, hindi pwedeng ilagay doon yung uh, tawag dito. So ganyan lang tayo magpapalit ng blade sa ating uh, kay Ray Ocampo, thank you for watching. Kay Ronald Alan uh, Maglio, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo yung uh, live at video natin ngayong umaga, uh, ang hinihiling ko lang sa inyo, paki-share po para mas marami tayong mga matutulungan ng mga kababayan natin na talagang wala pang alam sa pag, uh, pagpapalit o paano natin pinapalitan yung blade natin ng circular table. So at least kung magbi-business sila, mayroon na silang idea. Okay? So ang blade na gamit natin dito mga idol ay uh, fourteen inches. Ito fourteen inches. forty teeth. Ibig sabihin forty ang ngipin niya. Pwede din yung uh, ano, pwede din yung fifty teeth, sixty teeth, no, eighty teeth. Maganda rin yung ganyan. Pero may kamahalan siya sa ano, no. So dapat carbide, no? Carbide ang gamit natin na ano. Kay uh, Jace uh, Baod, thank you for watching. So kung nagustuhan ninyo yung uh, video natin, no, sundan ninyo yung ano natin, yung uh, electronics na uh, free raffle natin. Dahil uh, mayroon tayong free raffle na libre, no? Uh, ngayong January thirty ang uh, bola natin at uh, tatlong uh, tatlong pins concrete post molder yung ibibigay natin doon. Malay natin kung kayo ang mananalo doon. Okay? Ayan. Umiikot na po siya. So ang motor dapat lang talaga sa gilid, hindi po siya sa gabal dito. Wala po siyang uh, ano, hindi siya pwedeng ilagay doon sa ilalim. Saan mo dan banda ilagay kung sa ilalim mo ilalagay? Hindi pwedeng sa ilalim ilalagay kasi ang dumi tapos tubig, no? Pag nagwa-water tayo doon sa blade, hindi pwedeng walang water sa blade dahil uh, uh, ano siya, umaapoy siya, no? At masisira yung uh, ano natin. So ang shafting namin na gamit dito, ito, yung shafting na yan, yan, ito po ang shafting.
ay uh, two inches po, no, ang laki niya. Tapos uh, siyempre ang gamit natin ng mga pillow block, ito yung pillow block natin, yan ay uh, two inches din na pillow block. Tapos ang motor natin, ito, yung motor natin na gamit dito, ngayon five H P lang po ito. Ayan, kung makikita ninyo, five H P wire wire copper po siya. Ayan, single phase electric electric motor, uh, copper wheel, copper winding siya. five H P po. Ayan, kung makikita ninyo yung gamit natin na ano. Okay. So napakaganda po, napaka napakaganda, napakatibay. Ang gumagawa po nito ng table saw ay dito po sa amin sa Cagayan de Oro. Sila po ang gumagawa ng original na mga table saw dito sa amin sa Cagayan de Oro, no? Maganda talaga yung uh, table saw na original dahil uh, hindi basta-basta rin ang paggawa ng table saw dahil uh, kailangan din ang uh, ano niya, yung uh, uh, design niya talaga, kasi pag hindi tama ang design, ang pillow block, ang blade ay madaling masira, no? Lalo na sa pillow block, napakamahal yung pillow block na gamit natin, no? Na more than uh, one thousand or two thousand plus ang isang pillow block. Minsan isang linggo lang, pag hindi maganda ang design ng ating uh, circular table saw, masisira yung uh, blade, yung shafting. Nako, baka lahat ng uh, profit mo doon lang napunta sa ano na yan, no? Kaya importante yung uh, table saw na uh, experience or uh, talagang mga original ang gumagawa. Dito sa amin, si Tatay Boy lang po talaga dito sa Cagayan de Oro. Uh, eight, seventy-five years old na, no? Ah, sixty years na pala siyang uh, gumagamit ng uh, uh, nag uh, nag-i-install ng table saw. sixty years old, sixty years na po siyang uh, siya ang talagang gumagawa dito. Siya talaga ang unang gumagawa dito sa amin sa Cagayan de Oro, no? So pwede rin tayong nagko-customize. Kung gusto ninyo, pwede tayo sa five H P, six H P. Mayroon tayong uh, table saw, no? Nabinta ito. Ibibinta ko ito, itong table saw na to. Kung gusto ninyo, kasama itong motor dahil magpapalit ako, mag-upgrade ako ng medyo malaki dito, no, yung pwedeng sa isang troso. Ayan, ya, papalitan namin. Ito, ibinta ko lang ng forty-five thousand. Ito, isang set na to. forty-five thousand kasama ang motor kung gusto ninyo. Yung pulley na gamit namin dito, number four at number six. Ayan, no. Itong pulley sa may motor, number six po yan or number five, pwede na rin siya. Tapos ang pulley dito sa shafting, ayan, number four yan. Double pulley po siya. Double pulley po. Okay? Mayroon kasi kami, uh, tatlo yung uh, ano namin dito, table saw. Ayan, ito yung isang table saw namin. Okay? Na ano namin. Ito, ibibinta ko to. Bibinta ko to. Kung sino yung may gusto dito, ibinta ko to set forty-five thousand. Sinong gustong bibili dito? Ibibinta ko to. Anytime makukuha ninyo. Ayan, mag, uh, tingnan ninyo. Napaka, napaka ano po, napaka tibay po ito. Kahit na i-testing natin, eh no, sila ang mag, uh, ayan, uh, ready na po yung ano natin. Ready na po yung uh, bansonero natin.
Ayan, kay Emerson Arot, thank you for watching. Kay Chavez Joyce. Oy, kay Chavez Joyce, ayan, mag-share kayo ng uh, video natin. Malay natin kayo ang mananalo ng ating uh, pamimigay na molder dong. Mamaya na yan dong, dito ka muna dong. Ayan. So ilalagay na yung water uh, station dito kay Sandar uh, Durayja, Duray Rads. Ayan. Suma Sumana Sikara Nandana. Ayan. So thank you for watching guys. So please uh, watch and share our live. If you uh, if you agree, then please share our live if you are happy to watch this live, okay? So they are going to put the water watery to our blade. Ayan. Kaya Milis uh, Zinel, kaya Wyman Mac. Ayan, so thank you for watching. So kailangan talaga yung mayroong uh, water uh, water siya, no? Kay Telina uh, Madusyan. Ayan, so this is our uh, circular table saw for our cutting of our coco lumber. Ayan, so thank you for watching guys, and please share this video if you are happy to watch, okay? So now they are going to put the the water. See, have you seen there? The water is uh, running in the blade. See? Para pag uh, nag-aano siya, para nag uh, if they are going to cut uh, coco lumber, hindi siya magbo-burning. So yan po. So itong uh, set na to, bibenta ko to forty-five thousand kasama ang motor. Napakaganda po, napakaganda. Ayan. So tingnan niyo ng mabuti. Now they are going to cut the coco lumber. Ayan. So magka-cutting na po sila. Okay. Magka-cutting na po sila. Kaya Siyang Nania, Eleona uh, Oinam, Joran uh, Dihanovic, Federico Bidsa. Ayan, so thank you for watching. Kay Larry uh, Ladim. Ayan, so thank you for watching. So yan po mga idol ha. Tingnan ninyo. Ayan, bibenta namin to. I will uh, I will uh, selling this uh, table saw forty-five thousand pesos po. Ayan, complete set. Anytime you can uh, makukuha na ninyo ito. Ang bago kasi dito, nabenta namin sixty to sixty-five thousand complete set po siya. Ayan, so ito ibibenta lang namin ng uh, ibibenta ko lang ng uh, forty-five thousand dahil uh, second hand na po siya. But uh, ano po siya, talagang napakatibay po siya, no? Makikita ninyo.
So sa mga manonood po, no? Sa mga sa mga bagong uh, nanonood ng video natin, sundan niyo yung uh, mechanics natin, yung pre-raffle na mechanics natin. Dahil mayroon tayong tatlong pins concrete post molder na ibibigay. Mag-pre-raffle tayo ngayong January thirty. Malay natin kung kayo ang mananalo. So, tingnan nyo dyan sa mga video natin. Meron akong sinishare na video dyan para sundan ninyo ang mechanics natin. Malay natin kung kayo ang mananalo doon sa ating uh, raffle po. Malay natin kung kayo ang mananalo doon sa ating paraffle. So, sundan ninyo yung uh, video natin dyan dahil meron tayong molder na ibibigay. Okay? Ito, ibibenta namin ito forty-five thousand. Yan, yung complete set na yan. So anytime pwede niyo makuha dito dahil mag, mag-upgrade ako ng mag-upgrade ako ng uh, table saw, yung malaki, pa yung parang troso, yung mga malalaking uh, puno na pwede nang uh, i-cutting. Ayan. So ito, ito po mga idol ang ibibigay namin. Ayan. Yung uh, pins concrete post molder na yan, ibibigay po namin yan. Sundan nyo lang yung mechanic. Sundan nyo yung mechanic natin para ano, malay natin kung kayo ang mananalo, no? Tingnan niyo, January thirty pa po ang ating uh, parapol. So please, sundan niyo yung mechanics natin, no? Kay uh, Almasa Almasa, kay Cornejo Olib, uh, Olivo, kay Awalo Amino, Bogoy, ayan, thank you for watching. Kay Muhammad uh, Kamran, kay Ronel Oka. Ayan, so thank you for watching mga idol. So ito ibibigay natin ang free raffle natin ngayong January thirty. Tatlong set po ng Pins Concrete Post Molder. Sundan nyo lang ang video. I-share niyo yung live natin, yung mga video natin dyan. At uh, mag-comment kayo. Apat lang po na step ang gawin ninyo para kayo ay makasali sa ating free raffle po. Sayang din yung free raffle natin. So magandang umaga and God bless po sa ating lahat. So hanggang dito na lang muna tayo.